Mga kababayan,
Palakpakan ulit natin, Kuya Park Pangawilan.
Yan! Magandang gabi sa ating lahat, mga Pilipino! So, yun. Medyo kinakabahan ako kasi hindi ako sanay magsalita dito. Mas sanay ako magsalita doon sa harap ng mga buhaya. Doon sa House of Representatives, maraming buhaya doon eh. Kasi ang dati, akala ko ang mga buhaya nasa ilog lang. Ngayon, sosyal na. Andun sa House of Representatives ang karamihan. Akala ko dati, yung buhaya nung bata pa ako, tao lang ang kinakagat. Ngayon, pera na. Hindi pa yan, hindi bilyon ang ninanakaw nila. Kaya ngayon, kami mga kabataan ay nakikiisa at nakikilahok sa pakikipaglaban kontra korupsyon upang sa gayon, maiparating namin sa lahat ng nasa posisyon, sa lahat ng nasa taas, na ang mga kabataan ay pagod na at sawa na sa korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Nasa loob pa lang kami ng tiyan ng aming mga magulang, nagbabayad na kami ng tax, nagbabayad na ng buwis, hanggang ngayon, lubog pa rin sa utang ang ating bansa. Lalo't ngayon na bangag ang nakaupo at namumuno sa atin. Ang presidente natin ngayon, mas makapal pa ang pagmumukha niya sa hollow block at simento ng flood control. Kung hindi makapal ang mukha niya sa dinami-dami ng Pilipino at estudyante na lumalabas sa kalsada upang ipanawagan ng Marcos resign, dapat bumaba na siya.
Like and share po, like and share.
Ang ating presidente puno ng fake news. Kaya nung pinatawag ako sa C I D G, sabi niya sa akin, kilala mo ba si Attorney Topacio? Sabi ko sa C I D G, oo, kilala ko yun. Sabi niya, saan mo nakilala? Sabi ko sa Facebook, sikat yun eh. Sumunod naman na sinabi niya, kilala mo ba si Attorney Vic Rodriguez? Sabi ko, yes sir, kilala ko rin. Saan mo nakilala? Siya ba ang organizer ng mga rally? Sabi ko, hindi sir. Nakilala ko lang din sa Facebook, tumakbong senator yan nung nakaraan eh. Sabi niya ngayon, kung hindi ka pala sabi ng Membro o nag-oorganisa sa mga rally, bakit ka nakakapagsalita? Sabi ko, sir, kung gusto mo sumama ka sa rally namin. Kasi sabi ko, noong pumunta ako sa rally, sabi sa M C, meron pa bang gusto mo magsalita dyan o maglabas ng inahin? Kaya sabi ko, lumapit ako, nagsalita ako. Ngayon sabi niya, ikaw ba itong nasa video? Sabi ko, yes sir, sa akin yan. Sabi nung general, hindi, baka A I. Sabi ko, hindi sir, ako talaga yan. Ah, sabi niya, okay. Kinonfirm mo na ikaw yan. Ngayon sabi nung apat na general, panoodin natin yung video. Sabi ko, yes sir, panoodin natin, i-play yung video. Pinlay yung video. Kuwang-kuha dun sa video, may lighter na ba ang lahat? Ngayon sabi niya, ikaw ba yung nagsigaw ng may lighter na ba ang lahat? Sabi ko, yes sir, ako yan. Bakit mo sinabi na may lighter na ba ang lahat? Susunuin niyo ang mga ano dyan? Sabi ko, hindi sir. Kaya ko sinigaw na may lighter na ba ang lahat kasi magka-candle lighting kami.
O, di ba?
Ngayon sabi niya, sinabi mo kanina hindi ka part ng mga organisasyon o mga rally. Paano mo nalaman na magka-candle lighting kung hindi ka pala kasama sa mga meeting? Sabi ko, sir, napakadaming rally ang pinuntahan ko. Minsan nakaupo lang ako, binibigyan ako ng kandila, kaya naisip ko, baka magka-candle lighting kami sa liwasan. Kaya in-advance ko na. Sumunod naman, sabi niya, dito naman tayo sa isang video. Sabi ko, okay. Sabi niya, ikaw ba ito? Sabi ko, ako rin yan, sir. Ngayon, yung nasa video na yun, within thirty minutes, lulusubin natin ang Mendiola.
Like and share po, like and share.
Ikaw ba yung nagsabi? Sabi ko, hindi sir, magkaibang boses eh. Sabi niya, kung hindi ikaw yan, sino yan? Sabi ko, hindi ko alam sir, kasi hindi ako nag-stay sa stage. Nandun ako sa sasakyan. Sabi niya, kaninong sasakyan? Sa'yo o sa organizer o private? Sabi ko, hindi sir, tok-tok. Sabi niya, anong tok-tok? Sabi ko, yung tatlong tire. Sabi niya, yun, hindi pupunta ang mga tok-tok doon kung walang organizer na nagbayad. Sabi ko, mali ka na naman sir. Ang tok-tok na sinasabi ko, sabi ko, yung mga sira na nakaparada sa Liwasan Bonifacio, nakisilong ako, umuulan eh. Ngayon, apat na oras kami.
Yeah. Magaling, magaling.
Apat na oras kami sa loob ng C I D G, apat na general ang nag-iimbestiga sa akin.
Like and share po, like and share.
Sinarado ang pinto. Lahat ng close. Sabi niya ngayon, ibulong mo sa amin kung sino. Ang kilala mo, kilala mo ba yung M C o kahit sino doon?
Like and share po, like and share, subscribe din.
Sabi ko, sir, kahit lutuin mo ako rito, wala akong masabi kasi hindi ko kilala kung sino mga organizer na sinasabi mo. Volunteer akong pumupunta sa rally. Saan mo nakita yung mga rally? Bakit ka nakapunta? Ang daming vlogger, sir. Naglalay, kaya nakikita ko kung saan yung may rally, pumupunta ako doon. Sabi niya, ngayon, hindi pala ikaw yan. So sino ba sabi niya, yung nagsisigaw na yan, na thirty minutes lulusubin ng Mendiola? Sabi niya, masipulis, pasupin mo ang T V Patrol. Ipatawag mo ang T V Patrol kung gusto mo malaman ang katotohanan. Kasi yan yung nagpalabas ng video. Sabi ko sa kanya, Paglabas ko ng C I D G, sinalubong ako ng T V Patrol. Sir, pwede ka ba namin ma-interview? Sabi ko, oo naman, pwede, pwede. Anong naging reaksyon mo? Anong naging ano mo nung pinadala ng subpoena? Sabi ko, gago ka ba? Ikaw ang dahilan kung bakit ako pinasubpoena, tapos tanungin mo ako. Sabi ko sa T V Patrol, gago ka ba? Ikaw yung dahilan kung bakit ako pinasubpoena, tapos ngayon tatanungin mo kung hindi ako nagulat? Tapos sabi ko, kaya tayo ngayon mga kababayan, sabi ko sa C I D G, kahit isang daan truck pa ang subpoena na ipadala nila sa bahay namin, handa kaming ipangalandakan at ipagsigawan ng Marcos Resign at papanagutin ang lahat ng politikong sangkot sa nakawan sa ating bansa. Mabuhay tayo ang mga Pilipino! Mabuhay ang Hakbang ng Maisug! Mabuhay!
Okay. Okay, Kuya Park. Hello. Hindi galit si Kuya Park. Normal niya yung boses yan. So muli, palakpakan natin mula sa sigaw natin. P P W Manila Global Women. Okay, nandito na rin. Rotary Club of San Marcelino. Okay. Airtime Marketing Incorporated. Hugpong Federalismo. At Kilusang Pagbabago Incorporated. Nandito rin ang ating mga kasama sa Real Estate Lessor, Nueva Ecija.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.